Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Hello, mga ka-Runcav!
Panibagong araw, panibagong
vlog!
So guys, ngayong araw part 4 na ng
Real or Fake Challenge!
Pero bago kami magsimula guys, hindi muna namin kakalimutan magpasalamat at i-shoutout ang aming mga loyal supporters.
Ayan.
Ito ang sabi ni Sally Carejo: "Nakakilig talaga ang pangmalakasang Minmi. Sana kayo pa rin sa 2025. God bless. And stay strong, mga ka-Runcav Management."
Ayan!
Ito naman ang sabi ni Janela Obien, 789. "Sana sa 2025, Milmi pa rin po kasi dun lang ako kinikilig. Pati na rin po sa Hana, Chelsea, Kasumi, and Erdra. Sana po sila pa po sa 2025. Panotice naman po, love you Runcav and stay safe, Runcav."
At syempre, wag niyo na skip ang ads para happy-happy lang. Kaya shoutout kay Say Malbay, ang sabi niya, "Ikaw na lang ang my favorite love team. Super nakakakilig, sana hanap pa rin siya 2025. I love you, Runcav Management, sana mapansin."
Huwag niyo na rin kalimutan i-share ang mga vlogs namin sa YouTube channel ng Runcav. Kaya shoutout kay Tonkski. Sabi niya, "Napaka-sweet niyo po at maganda and pogi. God bless, mga ka-Runcav Management."
Thank you so much din po sa patuloy na pagsuporta at panonood ng vlogs namin sa Runcav. Kaya shoutout sa'yo at Danny Lee Hipolito 9166, ang sabi niya, "Nakakakilig talaga ang hindi papakabog na Chelsea. Sana kayo na lang forever. I love you, Runcav Management."
At syempre maraming salamat sa suporta niyo sa Jelcy. Kaya ito naman ang sabi ni End1 Mains. Grabe naman magpakilig ang Jelcy, ang lakas ng love team nila. Sana more than love team na lang. Love you forever, Runcav.
Yeah!
And shoutout na din po kay Letty11. Ang saya ko talaga na nabalik na ang aming cute Erndra. Kilig so much sa mga LV or love team. Lalo na yung sinabi na prank lang yung sa genre. Love your Erndra and Runcav Management. God bless you po.
At syempre, shoutout din sa'yo, Nicole Ashley 9. Buti prank lang, nakakilig talaga ang cute Erndra. Pag pinapanood ko kayo, over ang kilig at saya na nararamdaman ko. Kaya para sana, Erndra pa rin sa 2025. I love you mga ka-Runcav.
Shoutout nga din po pala sa'yo, Joanna Nicole Amorin Cab, sabi niya, grabe na talaga kayo, Klazumi, ang galing niyo magpakilig, tapos ang gaganda at ang gagwapo pa. I love you always, mga ka-Runcav!
At syempre, shoutout sa iyo, Rochelle Bangkaya sa Laputin. Nakakakilig talagang newbie Klazumi. Sana mas tumagal pa kayo. Stay strong, Runcav Management and Klazumi. Love you, Runcav Fam and Klazumi.
Yo!
So, ano ba bang inaantay natin? Simulan na natin ang part 4 ng Real or Fake Challenge! Ano nating isalang ay walang iba kundi ang di papakabog na Jelcy na pinangungunahan ni Angel and Cassie. Paano mo kakantahan si Cassie? Sample! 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 Sample!
Since, ano, cute at maliit yung mata ni Cassie, ang kakantahin ko sa kanya, Chinito by Yeng Constantino.
Yan ah! Okay, okay! Sample, sample, sample!
Wait, wait. One, <laughs> three, go. At kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba'y nakikita?
Go!
Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw, sana na.
Cassie, is it
real or fake? Real!
Patingin daw ng Chinito. <laughs> Ikaw naman, Cassie. Ano munang title ng kanta?
Panalangin. Lagi
Uy, panalangin, panalangin. Okay, dahil dyan, kantahin mo na in 3, 2, 1, go!
Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Ah! Dyan, Angel, is it
real or fake? Fake kasi natatawa habang kinakanta no, parang hindi
Ay, sorry ah! Gusto mo sayawan na lang kita?
Joke lang! Joke lang! Joke lang! Joke lang! Joke lang!
Ano ang sweetest message mo para kay Cassie?
Kasi sana lagi kang masaya at huwag kang magpa-apekto sa mga basher mo kasi I'm always here for you.
Ay? Wala! Sinaya! Sagot ko yun eh!
Cassie, is it
Ria!
real? Ikaw naman, Cassie.
Parehas lang kami sagot eh, pero pinahaba niya lang yung sa kanya. Ano, I'm always here for you. Pero yung I'm always here for you, nandun na lahat.
Ah, nandun na lahat.
Nandun na lahat kasi.
Angel, is it?
At dahil masaya kami pag masaya yung isa, syempre real.
Yeah!
Eto na ang pangatlo niyong gagawin. Magbigay ng isang katangiang nagustuhan mo kay Cassie.
Siguro yung ano, pagiging caring niya. Wait, wait, kasi hindi lang kasi siya caring sa friends niya, sa family niya, pero concerned din siya sa akin at sa future namin.
Cassie, is it?
<laughs> Real!
Easy na.
Real!
Real. Cassie, ikaw naman.
Yung nagustuhan ko sa kanya yung humor niya. Kalog kasi siya eh. Hindi, same vibes kami ba?
Ah, same vibe.
Kalog kasi.
Angel, is it?
Real!
Oh, di ba? Totoo!
Real!
Totoong kalog!
Real, real.
Paano mo sasabihin ang salitang ang pogi mo?
Para sa akin, ikaw ang pinakagwapo sa buong mundo.
Cassie, is it?
Real or fake?
Fuck eh.
Bakit?
Bakit, bakit, bakit?
Natatawa kasi.
Natatawa, oo. Parang hindi totoo, no?
Saklap. Oh, parang hindi totoo.
Parang hindi totoo. Cassie, ikaw naman.
Angel, napakaganda mo.
Angel, is it?
Real or fake? Siyempre, real!
Ah! Ria!
Diyan, dito na po nagtatapos ang Real or Fake ng Di Papakabog na Guys, ang susunod natin ay sasalang ay ang newbie Klazumi na si Clark and si Kazumi. Pang-una, paano mo kakantahan si Clark?
Ito na, ito na, ito na. Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma.
Oh.
At kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga.
Clark, is it?
Real or fake?
Real! Yes!
Clark, ikaw naman. Pengi kami sample!
Sample! Sample! Sample! Okay. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. The way you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh, you don't know you're beautiful.
Grabe. Kazumi, is it
real or fake? Siyempre, real din!
Ito na ang pangalawa niyong gagawin. Ano ang sweetest message mo para kay Clark?
Yung sweetest message ko sa'yo is sana matupad mo lahat ng pangarap mo and ma-achieve mo pa yung mga bagay na gusto mo pang ma-achieve.
Clark, is it real or fake?
Real! O ito, Kazumi. Parati ka lang maging masaya sa ginagawa mo and always stay pretty. Ay, hindi mo na nga pala kailangan na magstay pretty kasi pretty ka naman talaga!
Okay, Kazumi, is it real or fake?
Real!
Yan, ito na ang pangatlo niyong gagawin. Magbigay ng isang katangiang na gustong-gusto mo kay Clark.
Siguro yung isang katangian na yon is yung pagiging joyful niya or cheerful.
Clark, is it real or fake?
Real.
Uy, real. Totoo, joy, joy.
Kung ikaw nagustuhan mo sa akin is joyful, ako naman, masiyahin kasi ikaw. Kaya yun ang gustuhan ko.
Ah, tinagalog niya lang! Kazumi, is it real or fake?
Siyempre, real din.
Ito na pang-apat. Paano mo sasabihin ang salitang ang pogi mo kay Clark?
Simple lang yun eh, para lang, alam mo Clark, ang pogi-pogi mo.
Clark, is it
real or fake? Parang walang pake dito kasi real!
Clark, ikaw naman.
Kazumi, napakaganda mo ngayon.
Kazumi, is it Real or fake?
Medyo ano eh, fake. Alam mo kung bakit? Kasi bakit ngayon lang?
Uy, wala.
Bakit ngayon lang?
Dito na po nagtatapos ang Real or Fake ng newbie Kazumi. Ito na po ang susunod natin ay isasalang ang cutie Erndra na si Ernest and si Sandra. Okay, dahil dyan, ito na.
Oy, wait, pre, wait lang.
Ay.
Dito muna ako tatabi.
Ah, sige.
Dito ako pesto. Dito ako pesto. Dito <laughs> na ako pesto.
Okay.
Hindi. Okay na, ready na, ready na, ready na, ready na.
Okay na yan, okay na, okay na. Okay, dahil dyan, ito na ang pang-una niyong gagawin. Paano mo kakantahan si Ernest?
Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo.
Ernest, is it?
Para sa akin, fucky guys. Parang ano siya, hindi siya confident kantahin, guys.
Ah, kaya. Okay, ikaw naman, Ernest.
1, 2, 3, go. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Nga ang hinahanap ng puso.
Hey!
Sandra, is it?
Real!
Pangalawa niyong gagawin. Sandra, ano ang sweetest message mo para kay Ernest?
Ang lalim yan, Tay.
Ano?
Gusto ko lang sabihin sa'yo na I'm so proud of you. And gawin mo lang yung mga bagay na nakapapasaya sa'yo. And yeah, I always support you.
Oh, thank you. Thank you. Oh.
John Ernest, is it?
Real!
Ikaw naman, Ernest.
Siyempre, unang-una sa lahat, ayun, I'm so proud of you din kasi masyado kang independent eh, na kaya mong ano yung sarili mo eh. Pangalagaan yung sarili mo na ikaw lang. Tapos ayun, keep chasing your dreams and I'm here to support you. Ayun lang.
Ah, okay, Sandra, is it?
Real!
Ito na ang pangatlo niyong gagawin. Magbigay ng isang katangiang nagustuhan mo kay Ernest.
Siya. Yung siya talaga.
Yoy! Siya mismo.
Gusto ko yung ano, everything about him.
Okay, Ernest, is it?
Real or fake?
Real! Kasi parang kinilig ako dun eh.
Kita ko nga, kita ko nga. Diyan, ikaw naman, Ernest.
Yung pinaka gusto ko talaga sa babae is yung ano eh, yung masipag at matyaga.
Uy.
Tas yung independent woman.
Masipag kami. Di kami kagaya mo.
Di kami tamad.
Masipag kami!
Masipag kami.
Di kami tamad.
Kami kagaya mo.
Oy!
Ayun, ayun yung nagustuhan ko sa kanya, guys.
Dahil dyan, Sandra, is it?
Siyempre, real!
Paano mo sasabihin ang salitang ang pogi mo kay Ernest?
Nakakainis ka naman! Ang pogi mo!
Ernest, is it?
Real!
Ikaw naman, Ernest.
Alam mo, parang ang si Luna. Yung buwan. Kasi ang ganda mo. Umaga't gabi.
Sandra, is it?
Real!
Dito na po nagtatapos ang Real or Fake ng QT. Ang susunod na natin na isasalang ay walang iba kundi ang bigating Hana! Na si Harold and si Yana. Ito ang panguna niyong gagawin. At paano mo kakantahan si Harold? Okay, game.
Mas gusto kita higit sa iba. Mas gusto kita, wala nang iba.
Ay!
Mas gusto kita.
Grabe!
Grabe ah! Okay.
Okay, Harold, is it?
Real or fake? Real! Nakatulog ako.
Okay, Harold, ikaw naman.
Sample! Game, game, game! Bini, Bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo?
Nahulog! Yana, is it?
Real or fake? Malamang real.
Uy, malamang.
Real.
Ito na ang pangalawa. Ano ang sweetest message mo para kay Harold?
Sana maabot niya yung mga pangarap niya and alagaan niya yung sarili niya. Kasi kung hindi niya alagaan sarili niya, ako na lang mag-aalaga sa kanya.
Harold, is it?
Real or fake? Real!
Grabe. Yan, ikaw naman, Harold.
Alam mo yan, sa tuwing bumabangon ako sa umaga, ikaw ang dahilan bakit ngumingiti agad ako. Ikaw ang dahilan bakit tumitibok agad ang puso. Kaya, sasabihin ko lang sa'yo, lagi kang mag-iingat at proud ako sa'yo lagi.
Okay, Yana, is it?
Real or fake? Tinatanong pa ba yun? Malamang real na real!
Bigay ng isang katangiang nagustuhan mo kay Harold.
Yung ano, pagiging makulit niya.
Naughty, naughty, naughty.
Makulit? Okay. Sige, bakit?
Kahit makulit siya, syempre parang, alam mo yung parang ang sarap niya kasama. Ganon.
Dahil dyan, Harold, is it?
Real or fake?
Real!
Yan, oh. Ikaw naman, Harold.
Gusto ko yung ano eh, yung katangian ni Yana na masayahin.
Uy.
Kasi pag magkasama kami, talagang alam kong walang problema. Tsaka alam kong masaya kami dalawa kapag magkasama.
Yana, is it?
Real
or fake?
Real.
Uy, real. Halata naman. Ito ng panghuli. Paano mo sasabihin ang salitang ang pogi mo?
Harold, ba't ba ang pogi-pogi mo?
Okay, Harold, is it?
Real or fake? Real! Straight yan, real lahat.
Yan! Okay. Harold, ikaw naman.
Ganda mo talaga, be.
Uy! Grabe naman Yana, is it?
Real!
Fake!
Uy, fuck. Eh, bakit fuck eh?
Hindi, sanay na ako eh.
Ay! Sanay na! Araw-araw kasi siya.
Po, nagtatapos ang real or fake ng bigating.
Ay, na! Talaga.
Dahil dyan guys, ang huli nating isasalang ay walang iba kundi ang pangmalakasang
Mimi!
Na si Miles and si Ito ang pang-una. Paano mo kakantahan si Miles Senyo?
Wait lang, wait lang.
Okay, game, game.
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma.
Kilig naman kayo. Miles, is it?
Real or fake?
Real, syempre.
Uy, real.
Kinikilig daw siya eh.
Okay, ikaw naman, Miles. Okay, game. Sample, sample, sample.
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa.
Akin, Luluha pa.
Pangakong di ka lolokohin.
Lolokohin.
Ng puso kong nagmamahal.
Di kita
pipiliin, sundin mo pa ang iyong damdamin.
Op! Nag-enjoy, nag-enjoy, nag-enjoy.
Okay, dahil dyan, Mitch, is it?
Real or Fake?
Siguro, real.
Ah, akala ko pake.
Hinawakan yung kamay ko eh.
Oo, nag-isip eh.
Nag-isip. Ito na ang pangalawa niyong gagawin. Ano ang sweetest message mo para kay Miles?
Mag-ingat ka palagi and huwag mo papabayaan yung sarili mo kasi pag pinabayaan mo yung sarili mo, hindi mo maririnig yung matamis kong oo.
Uy!
<laughs>
Oo!
Uy! At Miles, is it
Real?
Ay!
real?
Sabi niya eh, oo eh.
Matamis na ano eh, no? Oo!
Ay!
Oo!
Ay!
Eh, oo! Diyan, ikaw naman, Miles.
Sobrang proud ako sa kung ano man yung nakukuha mo, na-achieve mo as of now. And syempre, yun nga, same lang din tayo na ingatan mo yung sarili mo. Kasi syempre, iintayin pa kita para ma...
Ay!
Uy!
Ay! Ay!
Uy! May
Para!
Chat ko na si Tito eh.
Para!
Kasi sabi ko, Tito, pag nasa tama, pwede na po maligawan si...
Ay!
Ay!
Ayun na, dyan, Mitch, is it
Real.
Real! Iintayin daw ako eh.
real?
Iintayin daw ako eh. Oo.
Magbigay ng isang katangiang nagustuhan mo kay Miles.
Ah. Pagiging caring niya. Kasi, yung pagiging caring niya, yun lang yung sign na pinapahalagahan niya ako.
Miles, is it?
Real. Kasi ganun, nagki-care.
Real. Totoo naman eh.
Oo, nagki-care naman talaga ako.
Care. Care, care, care.
Yeah.
Miles, ikaw naman.
Yung ano, yung pagiging mature ni Mitch.
One only one.
Yung maturity
Oh.
<laughs>
niya.
Mature.
So mature.
Kasi ako talaga, sobrang kulit kong tao. So,
Tama!
Ah, mature.
kumbaga, natutuwa ako kay Mitch kapag minsan sinasalo niya yung pagiging pagkakulit ko, yung lagi na akong sinisita, lagi, oh, ganun, basta sobrang mature niya.
Ay, tama. Buti alam mo. Buti alam mo! Buti alam mo!
Nasemblang ka na ba sa mature?
<laughs> Mature! So
Visit?
Ah, ano ba?
mature!
Ano ba?
Mature!
Ah, mature.
Mature! Nasemplang sa mature!
Mature!
Mature! <laughs>
Dahil dyan, Mitch, is it?
Racing yun eh.
Siyempre real. Kasi mature naman talaga ako.
Ah! Mature.
Ay, mature talaga ako!
Oo, sure.
Paano mo sasabihin ang salita ang pogi mo kay Miles?
Uy.
Miles.
Yan.
Ay! Ay! Ang pogi mo, no? Kaya nahuhulog ako sa'yo eh.
Miles, is it?
Real, hinawakan yung kamay ko eh.
Ay! Ah, sige, sige. Hindi na. Sige, hindi na.
Okay lang.
Ay!
Ikaw naman.
Ay! Ay, hinawakan din, hinawakan din.
Tingin nga ako.
Hmm?
Ay, oo, maganda. Ang ganda.
Ay, Ginoo!
Oo, ang ganda talaga.
Ay, sus Ginoo!
Tumignan muna, tumignan muna.
Mitch, is it? Real or fake?
Real!
Yan, oh. Di real naman. Dito na po nagtatapos ang Real or Fake ng pangmalakasang
So guys, dito na po nagtatapos ang part 4 ng
Real or Fake Challenge!
So bago kami matapos guys, hindi muna namin kakalimutan magpasalamat sa aming mga sponsors. Unang-una na po dyan ang UPHSD Molino Campus.
Nagpapasalamat din po kami sa nag-aalaga ng aming hair, Orme Salon.
At syempre, nagpapasalamat po kami sa nag-aalaga ng aming face and skin, ang DRM Face and Skin Clinic.
Na located sa Imus at Makati.
Thank you so much din po sa lahat ng sumusuporta and editors ng Jelcy.
Siyempre, nagpapasalamat rin po pala kami sa sumusuporta sa bawat love team.
And gusto ko lang po i-share yung work ko guys, yung SB Nails. Slay!
Gusto namin pasalamatan ng pangmalakasang internet namin na ang Fiber Blaze!
And thank you nga rin po pala sa walang sawang pagmamahal at suporta.
At syempre, huwag niyo kami kalimutan subaybayan sa mga ipopost namin sa social medias ng Runcav.
Pero syempre guys, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutan sabihin na
Bawal ang sad, bawal ang nega, dapat good vibes lang!
Para tuloy-tuloy yung good vibes guys, huwag niyo kakalimutan i-click ang subscribe button at i-hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa new vlogs ng Runcav. Hanggang sa muli guys!
Bye!